1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amigo, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag uminom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Sa banana, gumaganda ang Mama Sam ninyo. Charot! So ito. So ngayong araw na to, syempre, natapos na ang Miss International. So katatapos lang na kanilang coronation night ng bonggang-bongga at ang reaction ko, naloka ako. So, ngayong araw na ito, bibigay tayo ng bonggang-bonggang reaction regarding nga dito sa Miss International. So, kamusta naman kayo? So, yon, naloka ako. Ang dami nagme-message sa akin. Mama Sam, Mama Sam, na El Tocuyo tayo ng bonggang-bongga. Ay, nako, syempre, malungkot ang feeling ko today. So, actually, hindi ko na nga siya pinanood eh. Pasulyap-sulyap na lang ako. Kasi, parang hindi ako makaget over at hindi ako makapaniwala na talaga ba nalaglag sa top 20 si Miss Angelica Lopez? Nakakaloka. Naloka ko ng bonggang-bongga. Yun talaga yung reaction ko. Talagang, ha? <laughs> Ganon. Hindi ko inaasahan. Kasi kung oobserbahan mo siya sa kanyang activity, daily activity, eh talaga namang masasabi ko, ginawa ni Angelica ang lahat <laughs> ng makakaya niya para sa laban dito. Nakita naman natin yung styling niya, winner, di ba? Halos ikumpara nga siya kay Chelsea Manalo kasi yung kanyang styling talagang kabog. Tapos araw-araw lagi siyang may ganap, may eksena at panalo ang bawat eksena niya na talaga namang umaariba. Kahit na yung preliminary competition, sabi nga natin, di ba, na talagang binasag niya talaga <laughs> yung prototype, galawang ano talaga, Angelica Lopez. Hindi siya nagpigil. Ando doon talaga yung inilabas niya ang pagkatao niya, di ba? Actually, binawasan niya pa nga konti eh. So, yun yung mga pinag-uusapan natin yesterday, yung naka-live ako. So, ang tansya ko sa kanya, hindi siya mananalo. Talagang hindi siya mananalo kasi hindi naman siya prototype ng Miss International. Pero nag-e-expect ako sa lakas niyang yon ay ibibigay sa kanya ang posisyon na dapat niyang makuha dito. Ayun yung makapasok siya sa top 5 or kahit man lang sana sa top 20. Kahit wag na lang top 5 eh. Top 20 okay na ako. Pero na-shock ako. Wala talaga siya doon. Sabi ko, grabe ang Miss International ha. <laughs> So, ibig sabihin, kaya nawala dyan si Angelica Lopez dahil hindi siya prototype beauty ng pang Miss International. So, yun lang yon. Ang galawan niya, ang kulay niya, At sanay ang Miss International na nagpapadala tayo galing sa Binibining Pilipinas na talaga ang beauty ay, alam mo yun, mapuputi, mistisahin, mga ganon. So, etong taon na to, ipinadala natin ay medyo binasag talaga natin yung prototype talaga ng Miss International. Nagbaka sakali tayo nag-experiment eh. Pero kasi ang nalungkot ako, nag-experiment ang Binibining Pilipinas, nag-try sila ng another thing na kandidata, pero hindi nila naisip na kawawa ang kandidata. Kasi ang ending kasi ngayon ay nga nga ang pambato natin. Imagine ninyo talagang nag-effort siya ng bonggang-bongga. Kaya sabi ko, oh my gosh, ano nangyari? By the way, nakaka-proud pa rin si Angelica sa ipinakita niyang sportsmanship. Dahil nakita naman natin na hindi naman siya naiyak. Talagang andun pa rin siya kung ano yung galawan niya, yun pa rin yung pinakita niya, di ba? So, yun. So, ang mga pumasok dito sa top 20 ay naloka din naman ako kasi parang hindi mo talaga inaasahan. Katulad na lang halimbawa ni Cabo Verde, si Venezuela, Indonesia, Ireland, Cuba, New Zealand, Taiwan, South Africa, Australia, Dominican Republic, Japan, Poland, Czech Republic, Spain, South Sudan, Vietnam, Honduras, Mongolia, Bolivia, and Nigeria. Sila yung nag-penetrate ng top 20. Pero kung isipin mo, kakaloka talaga mo yung performance ni Philippines, hindi talaga nila nagustuhan. So, yon, ganon. Pero, wala naman tayo magagawa kasi competition to. At happy naman ako sa mga nakapasok. So, nalungkot lang ako, wala dyan si Philippines. At syempre, congratulations sa dalawang Asia katulad ni Indonesia at saka ni Vietnam, o di ba? So na nakarating pa sa dulo ng competition. So doon sa part na yon, medyo nalungkot ako. At hindi ako makapaniwala. Pero yung mga bet ko din na iba eh, wala din katulad ni wala si Peru. Na alam naman natin si Peru, ganda-ganda din, di ba? So, iba din yung beauty ni merong talaga ang pambato ng Peru. Tapos wala din si Colombia. Si Colombia, sabi ko nga kagabi, uy, ang ganda ni Colombia, mukhang kaya netong manalo, in fairness kay Colombia. And then, wala din si Mexico. Grabe din si Mexico. Maganda din si Mexico. At wala din si Philippines. So, apat na front runner na talagang masasabi ko na pwede naman nila maipasok to at may laban. Anong nangyari? <laughs> So, yun. So, medyo na-confuse ako dyan. Kasi, Kahit si Colombia, hindi nakapasok. Ang ganda-ganda ng pasarela ni Colombia. Kahit si Peru, yung beauty ni Peru talagang tinanggihan nila. At kahit si Mexico, di ba? Si Philippines, maintindihan ko, binasag ang prototype beauty ng Miss International. Pero Peru, Colombia, Mexico, naloka ako sa organization ng Miss International. Pero syempre, decision nila yon, o, di ba? So yon, nalungkot ako kay Angelica kasi parang feeling ko nag-effort siya at nagtrabaho siya ng bonggang-bongga. So, yon. So, after ng top 20, syempre nagkaroon sila ng Q&A. At dito, syempre, nagkaalaman talaga at pumili nga ng 8, di ba? Sa Q&A, para sa Q&A. So, ang mga nakapasok sa top 8 naman ay si, syempre, andyan si Bolivia. Andiyan si Indonesia, o, di ba? Czech Republic, Venezuela, Poland, New Zealand, at Vietnam, Spain. So, sila ang pinagpilian na maging Miss International. Yung top 8 na to, syempre sumalang sila sa Q&A, sa speech, di ba? And then, ayun, announcement. Sa announcement, syempre, medyo kinabahan tayo dahil ang gusto ko sanang manalo dyan, total wala naman na yung mga favorite ko. Actually, si Vietnam eh, di ba? Sabi ko nga sa inyo kagabi, medyo ano din, maganda din si Vietnam talaga. So, kahit ako na-amaze din ako sa beauty niya. Kung papanoorin niyo yung live ko kagabi, isa sa mga nababanggit ko ay si Vietnam. But in fairness kasi kay Vietnam, talagang ano din naman, parang time na rin talaga nila. So, yon. So, ang mga nag-fourth runner-up dito ay, ang mga nanalo dito ay sina fourth runner-up Indonesia. So, yon. So, syempre, Indonesia, we did it, di ba? And then, third runner-up naman si Venezuela. Second runner-up naman si Spain. First runner-up naman si Bolivia. At ang winner nga ay Vietnam. So, para sa akin, si Vietnam, kung babalik tayo noong panahon ni, sino ba to? Ni Patricia, di ba? Ang naiwan doon ay four from country na galing sa Philippines, Thailand, Vietnam, Indonesia. At ang nanalo doon ay si Thailand. So, nanalo na tayo ng Miss International. Nanalo na rin ang Indonesia ng Miss International. And then, si Thailand nanalo na rin. Parang feeling ko it's time to Vietnam na talaga. So, wala naman akong ano kay Vietnam kasi tulad nga na sinabi ko kagabi, in fairness naman kay Vietnam, maganda naman talaga din si Vietnam. And then, I think yung prototype beauty na hinahanap ng pang Miss International na galing sa Asia ay na-follow niya talaga ng bonggang-bongga. Yung mga galawan, yung Ayos, di ba? Kasi parang feeling ko less makeup, hindi masyado makapal yung makeup, and then nandoon na talaga very Japanese yung galawan niya. So inaral niya ng maigi yung galawang Miss International. Kaya sabi ko, ah okay, ito ang mananalo, di ba? So sabi ko nga, Vietnam or Czech Republic lang ang nakikita ko kasi si Czech Republic talaga yung beauty din ay panalo. Kaya lang parang feeling ko kagagaling lang sa Europe ng corona, tapos napunta sa Americas, tapos bumalik sa Asia. Baka sa susunod na taon ay mag-ano na sila, mag-Africa naman, o di ba? So medyo parang feeling ko ngayon ang Miss International ay iniikot niya ang continent. Kasi siguro para mabigyan ng chance din yung iba. And then, ayan, katulad niyan, tulad nga na sinabi ko, ang Vietnam, medyo hindi pa talaga sila nananalo dito sa Miss International. At parang feeling ko, time na talaga nila. So, nakakuha sila na maayos na kandidata na alam mo yon na ang galawan ay galawang pang Miss International. Kaya, ayan na. So, ibinigay na sa kanila yung corona. Doon naman sa nagsasabi na ko, Mama Sam, delikado ba dito yung mga morena beauty talaga sa Miss International? Actually, hindi siya delikado. Siguro kailangan lang talaga ng galawang pang Miss International. Kasi, ang galaw kasi ni, tawag dito, ni Angelica Lopez, sa totoo lang, ang lakas maka Miss Grand. Ang lakas ng galawan niya na agresibo kasi ang ipinakita niya dito. Eh di ba alam naman natin ang mga Hapon, ayaw nila na masyadong agresibo. Dapat nandoon ka lang na virgin-virginan lang yung eksena mo. So mas gusto nila yung malamya lang ang dapat ang galawan. Kaya lang kasi hindi kasi ganun si Angelica. At nakita naman natin sa Binibining Pilipinas na talaga yung galawan ni Angelica ay pangmalakasan, di ba? So yon. So parang feeling ko hindi ganun prototype ang hinahanap ng Miss International. Gusto pa rin nila talaga mag-stick talaga sa brand nila na dapat kalmado ang beauty mo, dapat yung ayos mo ay kalmado lang, hindi agresibo. Kaya sabi ko, ah okay. So ito talaga yung hinahanap nila. So sabi ko, maliligwak si Angelica because sa hindi prototype ng Miss International yung beauty niya at saka yung galawan niya. But maganda si Angelica at nakita ko naman na ginawa naman niya talaga yung makakaya niya dito sa laban niya sa Miss International. <laughs> So, yan. So, Ganun talaga. Pero nakakalungkot kasi, di ba, hindi mo inaasahan si Angelica pa talaga yung may El Tocuyo. Ay nako, marami na nagsabi ngayon nanalo yan sa Binibining Pilipinas. Sabi nga nila, nako, may El Tocuyo yan. Eh paano kasi, di ba, ano, hindi nga prototype beauty. Ang gusto kasi ng mga Miss International Organization, yung Barbie-Barbihan talaga. Eh si ano, Nicole Borromeo noong nakaraang taon eh Barbie-Barbihan yung beauty, o di ba? So gusto nila ganon, yung fresh overload. O Binibini, alam na ninyo kung sino at ano ang dapat ipanalo ninyo sa mga ganitong pageant. So pag Miss International, huwag kayong magbabasag ng prototype beauty. Kailangan sundin ninyo at i-follow ninyo kung ano ang gusto nila para, alam mo yon, yung kandidata natin, mag-effort man siya, hindi masasayang. Kasi ang feeling ko kasi dito, parang nasayang yung effort ni Angelica. Hindi problema yung galawan ni Angelica dito eh. Ang naging problema, yung hindi siya prototype na pang Miss International. So, yon. Kaya nanghinayang ako sa effort niya. So, yon. But, Angelica Lopez, ginawa mo yung best mo sa paraan na alam mo at naniniwala kami sa iyo ng bonggang-bongga. Di ba? Mahal ka namin at maraming salamat na i-present mo ang bansa natin sa paraan na alam mo. So, hindi ka man pinalad makapasok sa semifinals, naniniwala ako na you are the best Miss International. So, yon. At sa Miss International winners naman, congratulations sa kanila. Ang bongga-bongga ng winner nila ngayon. In fairness ha, ang gaganda ng mga queens. Pero lang kay Indonesia. <laughs> Charot. So, yun. Hindi si Indonesia, congratulations. Akala ko nga mananalo si Indonesia eh. Akala ko magiging we did it sila eh. So, buti na lang fourth runner-up sila. Kundi, Diyos ko, kamusta naman? Pero may corona pa din siya, di ba? At nakapag-uwi pa rin siya ng corona. At parang feeling nila successful pa rin sila kasi naka fourth runner-up sila. <laughs> O, di ba? Fourth runner-up is a fourth runner-up. Imagine mo, natalo mo si Philippines. Ah, so pride nila yon. At ayun, so congratulations kay Indonesia at kay Vietnam. At least Asia pa din ang nanalo, di ba? So, yon. Ganun talaga. Paminsan-minsan kailangan natin i-accept na hanggang dito lang talaga yung laban ng kandidata natin. And then I hope na matuto ang national director ng bawat pageant na dapat maintindihan nila ano ba ang hinahanap sa pageant at sino ba talaga ang dapat nila ipanalo. Hindi yung babasagin nila yung mga prototype tapos sige may mailagay sila dyan na hataw na hataw. Eh alam naman nila hindi to pang Miss Universe or pang Miss Grand, dapat pang Miss International na galawan. Kasi international yung sinasalihan ng kandidata. Di ba? Diyos ko Lord, nakakalungkot pero wala naman tayong magagawa. So, ano na lang, Pagpasalamat na lang natin na naging masaya din si Angelica doon sa experience niya. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Nagulat din ba kayo? So, i-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.